Ayan mga ka-spicy. Nandito po tayo sa baryo.
Mario.
Bumili tayong ng manok. Manok native para alagaan po natin. Subukan po natin magparami ng native manok habang nagre-repack yung, ay, hawakan mo. Habang nagre-repack ng talong. Ayan, ganyan po pala mag-repack ng talong mga ka-spicy. Oh. Bangki-bangkilas. Ayan mga ka-spicy.
Spicy. Spicy.
Pinipili pa. Bakit kailangan piliin? Pinipili mo pa eh.
Good yan eh.
Ha?
Good.
Good. Good daw.
Spicy.
O yung banda ron, ano yun?
Good din yan.
Ah, good din yan. Ayan mga spicy, ganyan ang pag repacking ng talong bo. May good pala, may bad. Tapos ito yung mga alaga ko. Subukan natin magparami ng native manok mga ka-spicy. Pero dati ko ng manok yan sa loob, nilabas ko lang.
Kulang niya pa.
Ito pa daw.
Ay, pangasating data segunda na.
Tapos bumili ako ng native manok.
Luluto namin mamaya.
<laughs> Luluto daw. Subukan namin paramihin muna mga ka-spicy. Ito. Subukan namin
Spicy.
paano muna. Paramihin. Paparamihin muna. Papadamihin muna. Ito yung ginawa ko pala kay itong ano, mga spicy. Ginawa kong ito yung tawag dito, cyclone wire. Tapos ito, binili ko lang sa palengke, native manok, tatlong babae, isang lalaki. Subukan na tayong magparami mga spicy. Bubuksan ko muna yung lock.
Bubuksan ko lang yung lock mga spicy. Isang kamay lang tayo. Dali, hirap buksan. Hirap buksan yung lock. Pasensya na mga spicy. Isang kamay lang tayo. Yan, nabuksan na. Ito yung bagong bili namin manok.
Yeah.
Bagong bili sa palengke. Subukan natin magparami ng manok. Paparami pa tayong manok. Ito yung mga manok natin. Galing na sa loob to. Nilabas ko lang. Sa loob ng bahay namin. Nilabas ko lang mga ka-spicy. Ayan. Ito yung kulungan nila. Tapos ito yung dyan sila umiinom mga ka-spicy. <clears throat> Diyan ka lang. Subukan na, try nating magparami. Oh, mga sisiw pa lang eh. Mga sisiw pa lang. Eh. Ayun, tatlong ano. Ito, galing na sa loob ito. Ilabas ko lang. No. Doon, lalabas yung manok. Lalabas yung mga manok. Tsaka lang, maputik dito oh.
Oh, putik.
Oo, putik. Ayan, ito yung bago nating bili. Binili ko lang sa palengke, mga ka-spicy. Oh, buksan natin. Subukan nating magparami ng mga manok. Eh, hindi na kaya nila. Dahil lang mga spicy. Bubuksan ko lang. Mahirap pag mag-isa ka lang. Isang kamay lang. Ito.
Binili ko lang sa palengke, native. Bap, 400 tsaka na yun eh. 400 palengke. Na? Subukan natin magpadami ng native manok dito sa barrio. Gusto ko lalagay yung camera. Diyan muna yung camera. Sana makuha ko. Sa palengke lang, Tarlac. 400, mga spicy. Ay, ito na, mga spicy. Mainit. Ito. Tatali natin. Ayan. Binili ko lang sa palengke, 400. Native manok. Ah, dito ko lang yata ikulong eh. Dito ko lang yata ikulong. O, dito na lang. Dito ko na lang. Dito ko na lang yata ikulong, mga spicy. Kaya lang ba lalabas dito? Dali lang. Dito ko na lang ikukulong. Kaya lalabas dito. Yan. Yan. Subukan natin magparami ng manok native dito sa Dito sa baryo namin, mga ka-spicy, yan. Yan ang mga alaga namin. Tapos meron silang dito. Inumin. Patubig yun galing dun sa loob. Papatubig tayo. Tapos nandito pa yung tatlo. Tatlong inahin, mga ka-spicy. Tatlong inahin. Paparami tayo ng alaga dito. Dito sa baryo. Ayan, mga ka-spicy. Subukan nating magpadami ng ano, ng bibi. Ito, matagal na sa akin to. Nasa loob dati ito, nilabas lang namin para mapresko dito sa labas. Paki-comment na lang po dyan yung mga marunong mag-alaga ng mga ganito, yung kung anong pa yung kulang namin dito. Kung ano pa po yung kulang, paki-comment na lang po sa baba. Kung ano pa pwedeng idagdag namin dito sa pwesto namin. Yung mga marunong na mag-alaga ng mga pato, native manok, pa-comment na lang dyan sa baba, mga spicy. Kung ano pong pwede pang idagdag, dagdag ko. Ayan. Ito yung bagong bili. Bagong bili. Tapos yung tatlong inahin galing palengke. Ano lang po, dum. Hindi pa masyado matanda ito. Ayan, shoutout po sa mga nag-aalaga ng mga bibi, manok, pabo, kung ano-ano pa. Shoutout po sa inyo. Pag-subscribe na lang po sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Pa-comment na lang po kung ano pang idadagdag po natin dito sa ating mga alaga. Thank you po.